Magandang umaga, mga kakambal! Yes, it's another wonderful day. At alam nyo guys, sumilip na ang haring araw. Masaya na naman ito dahil tayo magluluto ng isa sa mga paboritong recipe sa bandang South. Isang napakasarap na specialty ito guys sa bandang Tagaytay. Tara, lusubin natin ang Tagaytay. Pero guys, wag ka. Ang Tagaytay nandito na sa bahay. <laughs> Magluluto tayo ng pritong tawilis, kung saan ang isdang ito ay sa Taal Lake lamang nakukuha. Tara guys, luto na tayo. Ang tawilis. Wow! Guys, fresh na fresh ang aking mga isdang tawilis dito. At yan ating priprituhin. Recipe ala Tagaytay. Come on! Simpleng-simple lang naman ito gawin guys. Deep frying ang peg. Ganito lang kaliliit o kalalaki ang isdang tawilis guys. Kaya the best ito, prituhin ito ng buong buo. Paano? Well, panoorin nyo lang ang aking video. First things first, timplahan ito ng asin at durog na paminta. Maghanda ng harina, isang itlog, at kung hindi kasyang isa, pwede namang gawing dalawa. At ang ating breadcrumbs. Madaling tandaan guys, F-E-B, FEB kumbaga. Flour, egg, breadcrumbs. Iyan dapat ang order ng paggamit. Yan mga kakambal, nabudburan ko na ng asin at durog na paminta. Let's start coating them with our breadings. Ganito lang guys, ganyan lang. There. Tapos, sawsaw na sa itlog. At pagkatapos ng egg, ang breadcrumbs. Diba guys, ang dali? Ganyan lang ang prosesong gagawin natin. Eto mga kakambal, pwede na nating umpisahan ang pagpiprito. Pinapainit ko na ang kanyang mantika guys.
Now frying. At alam nyo guys, nag-ingay uli ang ulan. <laughs> Wow guys! Unang salang! Perfect! Let's fry some more! Gumawa tayo dito ng isang malupit na sausawan ng ating crispy tawilis. Guys, ang spicy vinegar. Isa na lang ang kulang. Ang labuyo. Pitas tayo. Pipitas tayo ng labuyo. Ang daming bunga guys, nakakatuwa. Dalawa pwede na. Yan. Okay. Sige, bunga pa more, labuyo ko. Mga kakambal, I'm done frying. And syempre, our meal is ready. Yahoo! Ang sarap ng crispy tawilis. This is my own version, guys. If you happen to be visiting Tagaytay, ask for this recipe. You'll surely love it. Yan ang isa sa mga best sellers nila sa Tagaytay. And syempre, we prepared here spicy vinegar with bagong pitas na labuyo, sugar, garlic, onions, and durog na paminta. The best ito na pang side dish, guys. Try it in your homes. Bawal mamasyal, <laughs> 'di ba? So, you can do it sa bahay. Maybe you can have your better version of this. At ito naman ang ating main dish. Naku guys, masarap ang beef caldereta kung inuulit-ulit. And if you crave for this, ipapainit mo na lang yung leftover na nasa freezer. Isang tip mga kakambal, what I do is this. Kung medyo naparami ko ang niluto ko, well, sa isang canister maglalagay ako ng good for one meal para if you crave for it, pwedeng ipainit na lang. Tulad ng aking beef caldereta na padami kong magluto the other day. So yan, nakasave pa ako ng oras ngayon kasi I cook only the side dish for now. Of course, meron naman tayong apples for our dessert. So guys, if you like this video, kindly hit that like button and please subscribe if you haven't yet. Come on guys, let's eat. Come on, come on, come on.
See you on our next vlog, mga kakambal. Love, love, love. Have a great evening.